Sa iba pang balita, patuloy na pinapangasiwaan ng Department of Trade and Industry Region 2 ang mahigpit na monitoring sa presyo ng mga pangunahing bilihin at mga produktong pang Noche Buena sa paglapit ng Kapaskuhan. Ayon kay Attorney Angie Gumaru, hepe ng Consumer Welfare Division ng DTI Region 2, kabilang sa mga produktong tututukan ay ang delata, processed meat, kape, sabong panlaba, kandila, bottled water at instant noodles. Kasalukuyan umanong nasa ilalim ng price freeze ang mga naturang produkto kaya't hindi dapat magkaroon ng anumang pagbabago sa kanilang presyo. Dagdag pa ni Gumaro, wala pang inaasahang malaking pagtaas sa presyo ng mga Noche Buena items, ngunit hinihintay pa rin ng ahensya ang opisyal na guidelines ukol sa mga produktong ito. Kasabay nito, nagpapatuloy rin ang inspeksyon ng DTI Region 2 sa mga Christmas decor at paputok upang matiyak na sumusunod ang mga nagbebenta sa Philippine Standard Mark na ligtas gamitin ng publiko ang mga panindang produkto. Babala naman ng DTI, sasampahan ng kaukulang kaso ang mga establishmento o manufacturer na mahuhuling lalabag sa price freeze o magtataas ng presyo ng walang otorisasyon mula sa ahensya.
iFM News.